Hello guys, good day sa lahat. Welcome to B P T V muli. Ito si Coach Bon na patuloy na nagbibigay ng mind-setting uh, videos para sa ating Live Good uh, business. Okay, in today's video guys, ay gusto kong i-feature ang story sa isang Filipino na walang ibang pangalan kundi si Manny Villar. Oh, kilala niyo ba si Manny Villar guys? Sino ba siya at bakit siya ang napili kong i-feature ngayong araw? Okay guys, so sit back and relax dahil ngayong gabi ay magkwento tayo ng isang napaka-popular na rags to riches story, the Manny Villar story. Okay, so uh, patalastas muli na kung bago ka pa dito sa um, channel ko, ay mangyari po lamang ay like, share at uh, pindutin ang bell all button para lagi kang updated sa mga ano natin, sa mga videos natin. Okay, so sino nga ba ang isang Manny Villar at bakit siya ang napili kong i-feature sa video natin tonight? Okay? Guys, si Manny Villar, siya lang naman ang number one richest man in the Philippines. Number one richest man in the Philippines according to Forbes list of rich men in the Philippines noong two thousand twenty-two. Okay? Ang net worth ni Manny Villar is running over six to eight point three billion U S dollar. Napakalaki yan guys. Hindi ko na computein sa peso. Sobrang laki niyan. Siya ang numero unong bilyonaryo sa Pilipinas. Dati mga Henry Sy ang ano, pinaka number one sa Pilipinas. Pero dahil ngayon ay patay na si Sy at ng properties niya ay nahati-hati sa mga siblings, kaya hindi na sila ang naging number one. Ay, ito na ngayon si Manny Villar. Okay, paano nga ba nagsimula si Manny Villar? Si Manny guys has a very humble beginnings. Okay? Pangalawa siya sa sampung siblings. Sampo silang magkakapatid at pangalawa itong si Manny Villar. He came from a poor family in Tondo, Manila. So, alam naman natin guys kung sino ang mga nakatira sa Tondo at dito nga nagmula si uh, Manny Villar. Ang tatay niya ay si Manuel Montalban Villar Senior Isa siyang government employee at ang kanyang nanay ay si Corita Bamba na isang seafood vendor sa public market ng Tondo. Okay? Ganyan ang simula guys ni Manny Villar. Napabalita na si Manny Villar ay kasama ng mga siblings nila ay ang bahay nila ay tumutulo.
sa tuwing mag-ulan. Ganito ang kinalakhan ni Manny Villar. Okay? Yang modest beginning niya has instilled in Manny the values of hard work and perseverance, na ito ang naging malaking uh, influensya na naging successful siya sa buhay. Okay? Dahil si Manny ay lagi siyang tumutulong sa kanyang ina na magbenta ng mga seafood sa uh, public market. Okay? So minsan siya ang nagtitinda doon at dahil dyan, marami siyang alam patungkol sa negosyo. Ano bang alam ni Manny uh, Villar, mga, uh, mga kapatid? Marami siyang, dahil sa kahirapan, marami siyang natutunang ano, leksyon or lesson sa buhay. Isa na yang uh, hard work at saka perseverance. Okay? Pero, isa sa napakagandang naging lesson sa kanya, guys, nang dahil siya ay lumalaki sa public market, okay? Natutunan niya ang basics ng pagninegosyo. Which is, una dyan guys, ay tungkol sa negosasyon. Sa negotiation, dahil dyan sa market, ang negotiation is number one na everyday operation ng ano mo, negosyo mo. Kailangan mong i-negotiate both ang mga suppliers at saka mga customers as to the best deal possible. Ito ang crucial sa negosyo, guys. Okay? Pangalawang uh, basic sa negosyo, guys, itong money management. Okay? Si Manny has learned money management at very early times. Dahil kung ikaw nga naman ay uh, mahirap na family, kailangan i-budget mo lahat ng pera na meron ka. So, it involves handling money, which is budgeting, saving, and investing wisely. Yan ang susi sa pag uh, maging successful sa negosyo. Money management. Dahil hindi pwedeng burara ka pagdating sa pag-manage ng pera. Ano pa? Customer service. Sa negosyo, napaka-importante ang customer. Hindi lang customer service, kundi good customer service. Okay? Which means good communication. Maganda ka, mabuka ka, or masalita ka sa mga customers mo. Lagi mo silang kinakausap at natutuwa silang mamili sa iyo dahil uh, bibo kang kausap. Okay? Pangalawang skill sa, uh, sa community ay customer service, guys, ay itong handling customers complaints. Dahil sa magnegosyo ka, hindi maiwasang meron at merong mareklamo tungkol sa negosyo mo. Halimbawa, nagbenta ka ng isda, eh, lamog pala ang isda na binigay mo at bumalik sa iyo ng customer, na nagwala dahil binigyan mo siya ng lamog. Kahit hindi mo pa alam na lamog ang nabigay mo, kailangan i-take in mo to guys. Kunin mo na lang at palitan mo ng bago para pag ano, to compensate for your ano failure, para manatili ang ano mo. At building relationship, yung suki-suki system. Dahil ang suki ay laging bumabalik sa'yo dahil binigyan mo siya ng discount, kinakausap mo siya, hindi lang isda o di kay seashells ang <laughs> pinag-usapan niyo lagi, kundi buhay. Okay? Pang-apat na skills guys na dapat mo malaman ay itong market analysis, the law of supply and demand. Dahil siyempre, kung kunti lang ang supply, di pamahalan mo yung ano mo, uh, mga paninda mo. At kung marami at naglipana ang mga same category ng mga uh, goods, kailangan mo siyang pababaan, okay? At saka mag-aral ka ng pricing strategy at saka customer behavior, okay? Kailangan pag-aralan mo yan guys kung gusto mong tumagal sa negosyo at natutunan ito ni Manny Villar, okay? Resilience. Dahil ang business environment is challenging, pabago-bago, you have to persevere in adversity. Negotiate the ups and downs of the business. Kasi ganyan ang negosyo, hindi laging may ganansya, hindi laging may pera. There are times na matumal, there are times na wala kang kita. So, kailangan mong mag, uh, persevere diyan. At pang-anim guys ay itong entrepreneurial spirit. Yung alam mong how to spot opportunities. Kailangan meron kang gut feeling about ano ba ang mga magandang opportunities dito sa negosyo. Okay? And you take calculated risk. Meaning, mamuhunan ka talaga doon sa tinansya mo na opportunity ito para sa iyo. And then, innovation. Kailangan kang mag-innovate. Sa pagbabago ng panahon, nagbabago rin ang market trends. Kailangan ikaw is adaptable. Okay. Yan ang natutunan ni Manny Villar doon sa pag-grow up niya dyan sa public market. Okay? Now then, ano bang background ni Manny Villar? Okay, as, a, as nung bata pa siya. Ito na nakuha nating impormasyon guys na si Manny Villar has a good records in his academics. Okay? Mautak ito si Manny Villar. Good ang records niya sa school. Nag-aral siya sa elementary dyan sa Holy Child Catholic School, sa elementary niya. At uh, nung mag-high school sa college na siya ay nag-graduate siya ng Business Administration sa Mapua University. Okay? So kahit mahirap sila guys, at least nakuha pa niya naka-graduate ng university degree. Okay?
Pero ang educational story niya hindi nag-stop doon. Si Manny Villar guys, nung nagkapera na siya ay nagpurso siya ng M B A, Masters of Business Administration, dyan sa University of the Philippines, U P. Okay? He attended also an honor and President's Management Program sa Harvard Business School in U S A. Of course, ito na sa lumaki na siya, may negosyo na siya at ano na, medyo nakaangat na siya sa buhay. So, kaya na niyang mag-aral sa U S A. Okay? Now, tunghayan natin kung ano ba ang mga business ventures ni Manny, kung bakit siya naging bilyonaryo sa Pilipinas. Okay? Number one pa ha. Okay. Ganito ng story, business story ni Manny Villar. Si Manny, pagka-graduate niya ng ano, college sa business school, ay nagsimula siya, ano ang negosyo niya? Siyempre related doon sa kinalakhan niya. Nagsimula siya ng seafood delivery business. Okay? Mag-deliver ng mga isda siguro, di kaya mga ano, seashells, mga shrimps doon sa mga neighborhood niya. Okay? At ito ang pinagpuhunan niya at ang resulta guys, it failed at dito siya na bankrupt. So kahit mayaman ka guys, ganito ang danasin mo. Danasin mong mabankrupt ka muna, mag-open ka ng negosyo, pero halos lahat ay hindi nag-succeed. Okay? Then, ngunit si Manny Villar, hindi siya tumitigil. Nung matapos nang mabangkarote siya doon sa seafood business niya, ay nagsimula siyang muli. Okay? Siguro sa kunting pera na, na ano niya, nalikom niya, naipon niya, nagsimula siya sa pangalawang business venture niya is buying and selling houses. So namimili siya ng bahay, pinarepair niya, buying low, and then pinarepair, and then selling it high. So, naibenta niya ito ng mataas na, sa mataas na presyo. Dahil ito ang basic sa real estate business, na mamuhunan ka, bilhin mo yung bahay na hindi naman sira, pero ano na pwede pang ma-repair. At na, meron nagsabi sa akin na ang dapat daw una ni mong, mong i-repair ay yung toilet at saka kitchen. Dahil sino ba ang tumitingin sa bahay na bilhin ng customer?
Di ba yung mga asawa, sasama din yan at unang tinitingnan yan, yung kitchen, maganda ba ang kitchen, malinis pa, at ang toilet. Kailangan ito raw ay palitan mo ng inodoro, pinturahan mo ng maayos, at saka yung kitchen, ayusin mo yung mga tiles para unang tingin pa lang at pinturahan mo ng maayos yung sala para unang tingin pa lang ay makakita ka ng good impression at maibenta mo siya ng mahal. At ito ay natutunan ni Manny sa pagnenegosyo. Okay? Hanggang sa nakaipon na siya ng pera doing this business, okay? Nagsimula na siyang mag-enter into a low-cost housing business. Ay, ito nga ang yung Camella Homes. Noong nineteen ninety-seven, sinimulan niya ang Camella Homes, which is a, a project, a series of, uh, building low-cost housings para sa mga Filipino. In fact, noong ako nakabili ako ng isa sa mga unit niyan sa Camella, dyan sa may ano, Taytay Rizal. At, at, at that time, that was in the nineteen eighties, ang isang unit ng Camella Homes is only costing about five hundred thousand per unit. At ano na yon, yung standard na bahay na up and down, dalawang kwarto sa taas, isang sala sa baba, kitchen. Yan, five hundred thousand lang yan noon. Ngayon wala ka nang mabili na, uh, subdivision houses na ganyang amount. Wala nang ano, mababa pa sa one million. one point five million yan ang mga, uh, presyo ngayon. But in nineteen ninety-seven, maraming mga tao nagsimula nang nag-abroad, uh, gusto nila magkaroon ng maayos na bahay. Ito ang kinater ni Manny Villar. Okay? So, nineteen ninety-seven, nagsimula siya ng Camella Homes at ang daming mga bahay na pinagsimulan niya. Okay? So, lahat na mga yun ay sold out. So, dyan na siya nagsimulang kumita ng millions. And then, he started Vista Lands and Lifescapes in two thousand seven. Okay? To cater for the real estate needs of all income segments. So, nandun pa rin yung mga Camelias niya, yung mga low-cost housing niya, pero nagsimula na siya sa mga luxury housing, nandiyan na yung mga hotels at mga malls para sa mga high-income sector of the society also. Okay? Nagsimula na rin siyang mag-build ng mga Vista Malls, which is napakarami niyan sa Manila. Okay? At this, uh, at this paggawa ng video ay meron na sila yatang mga twelve, uh, branches all over the Philippines, yung Vista Malls. Okay? Which is napakalaki yan at magandang mga malls sa ano, Manila. Okay? So, ano pa ba ang mga mga involvements, business involvements ni Manny Pacquiao. Uh, sorry, <laughs> hindi Manny Pacquiao, Manny Villar, okay? Apart from real estate ventures, Manny has also significant investments in, okay, naparaming sektor ang pinasukan ni Manny Villar. Kaya nga siya, ito ang foundation sa kanyang wealth, kaya siya nagkaroon ng billion-billion, okay? Dahil, ano pa bang pinasukan niya? Pumasok siya sa retail business, meaning pagbibinta ng mga goods, retail. At isa na rito ang uh, tinatawag na All Home. Ang All Home uh, retail store is a one-stop shop for home improvement. So, parang ito yung mga D I Y, equivalent niyang D I Y o mga hardware sa mga bahay, mga ganun. Okay? So, ito ang negosyo ni Manny Villar. At nandun din yung tinatawag na all day. Okay? All day supermarkets, which is nandito, nandun yan sa mga ano, uh, Vista Malls. All day supermarket, which is nandun lahat ang mga consumer goods na binibenta in retail. Okay? So marami yan. So ang laking pera ang nakukuha dyan. At ano pa mga retail projects niya? Itong tinatawag na Coffee Project. Ang Coffee Project is a popular coffee shop chain all over the country. So coffee shop ito, parang Starbucks, pero napakaraming outlet dito sa uh, Pilipinas. That alone, guys, is a very good business. Okay? Meron pa yatang Coffee Joe. Ayan. Negosyo din yan ni Manny uh, Villar. Ano pa? Utilities and infrastructures. Si Manny Villar is involved in Prime Waters Corporations. Okay? Infrastructure Corporations and Brittany Corporations. So, malakihang negosyo to, guys. Kasi nataka tayo kung bakit ba napakayaman ni Manny Villar. Ang alam natin, real estate lang ang negosyo niya. Pero napakarami ng pinasukan nitong si Manny Villar ngayong panahon, guys. Okay? Sa finance naman, pinasukan din niya ito. He owns a stake at the StreamTech Systems Technologies, which is a cable and internet provider. Okay? So, nag-provide din ng cable and internet itong si Manny Villar, isa sa mga negosyo niya. And also a venture in fintech, fin, fintech, which uh, is the company that launches PayMaya. Okay, parang GCash, ang PayMaya ay pag-aari ni Manny Villar. So, nagtaka kayo guys kung bakit napakaraming billions nitong si Manny Villar. Dito rin sa healthcare, he establishes VitaCare Health Group.
New launch lang ito na project ni Manny Villar, guys, which aims to build hospitals across the country. Okay, so ito ngayon ang pinagkaabalahan nila para mag-build ng mga hospitals all over the country. Okay, so far wala pa naman ako nakita. Palagay ko ito ang upcoming projects niya. Sa tourism naman, si Manny Villar is developing maraming mga real estates. Okay, isa na rito ang sa Boracay. Meron siya diyang Boracay Sands Hotel in Boracay. Okay? I remember na merong ano doon, meron yatang issue yung pagtayo ng hotel dyan sa Boracay. Dahil binili na ni Manny Villar ang mga kalupaan niyang may nakatirang mga mahirap dyan. Anyway, isa sa venture niyan. At ang alam ko, ang Boracay, guys, ang mga real estate sa Boracay ay napakamahal. Isang araw sa hotel ng Boracay can cost you from a day can cost you between five hundred to ten thousand pesos. Yan lang ay premium lang yan. Dahil mga foreigner na nandito, guys, eh. Can also have uh, a suite for twenty thousand to fifty thousand pesos a day dyan sa Boracay. So, it's just a good business sense na magtayo ka ng hotel dyan sa Boracay kung ikaw ay isang negosyante with the capabilities of Manny Villar. Meron pa sila, guys, na isang resort, Costa de la Vista Beach Resort dyan sa Zambales. So, puntahan niyo yung mga resorts na, guys. Yan ay kay Manny Villar na resort. Ano pa? Sa sektor ng agriculture, Villar launches itong tinatawag na Social Institute for Poverty Alleviation and Governance. In short, S I P A G, which is a farm school that provides free training on farming and agriculture to the poor. Okay? So at least si Manny ay also tumitingin sa uh, mga kung saan siya nagmula, which is galing siya sa mahirap. So siya ay nagtayo ng farm school sa mga mahirap na ano, which is S I P A G nga ang uh, code name nitong ano na to. Hindi to negosyo, guys. So ito ay philanthropic or ito siguro ang charity uh, part sa ano niya, mga negosyo niya. Okay? So itong diverse investments, ito ang sig- nag-play out ng significant role para si Manny Villar ay makarating sa number one richest man in the Philippines. Okay? Hindi pa lang yan, guys. Si Manny Villar has marami pang ibang ventures. Okay? Ang bagong ano nila project yata itong casino resort. This is a Las Vegas style casino resort dyan sa may Las Piñas at Parañaque area.
Okay? Coming pa yan guys because it is an eighty hectare casino complex. Ang laki nito guys. Okay? To provide world-class entertainment experience. So watch out for this guys. Dahil ito ang bagong project ni Manny Villar. Okay? Pangalawa rin dyan is yung Villar City na nakita nyo na nag-celebrate dito sa in the beginning of this video. Okay? Ang Villar City is a family-owned na mga Villars. Dahil marami na rin siyang mga anak, mga ano, na mayayaman na rin. Okay, it's a venture that includes a six point two kilometers thoroughfare linking Metro Manila to Cavite. Okay? So, mga kalsada yan guys at saka mga properties. The project aims to create a central lifeline for various developments, including ano ang meron dito? Residential houses, okay? Residential houses, commercial buildings, recreational facilities. Nako guys, kung ikaw nga naman ang bilyonaryo, ay hindi ka titigil sa pagninegosyo. And good for us, meron tayong Manny Villar which is looking after the economic development sa Pilipinas. Okay? So yung mga guys, hindi niya sinolo yung pera na yan, kundi nilabas niya to offer services to the Filipino people. So kudos to Manny Villar, kay ikaw ang number one na ano, feature ko dito sa video dahil naging inspirasyon ka sa maraming Filipino, which is a true rags to riches story, the Manny Villar story. Okay?